Dito ka. O, dito ka, Rob.
Eh, screenshot ko lang yan.
Oo. Ah, sige, post ka na. Bob, ang tiyan mo. <laughs> Ang tagal naman ito tao na to.
Ang tiyan.
O, porma ka lang yan, Rob. Basta kami nakaganyan lang yung tiyan namin, no.
Hindi ka kita, kuya, kuya.
Oo. O, ganyan lang ang... Eh, ang tiyan mo. Iwan mo.
Kunyari. Kunyari, ano kayo? Supporting <laughs> actors.
Oh, sige, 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 sige.
Drama.
Pabahala ka lang yan sa gitna. Tuloy mo. <laughs> Kailangan dami-dami yung tiyan dapat. Isa pa. Oh, kabila, kabila, kabila. Yan.
Yari.
Yan.
Thank you ko sa mga asawa niya.
Ikaw, Annalyn, sunod ka.
Ikaw, Ate Ann. Drama nga daw.
Ann, ikaw dito, sunod ka. Ganon din. Oo. Para, hindi. <laughs> Sige, sige na, halika na.
Katawaan! Katawaan!
Kasi kami, kamo, parang mga sikat kami ng mga aktor. Tapos ikaw ang, ayan.
<laughs> Ang mga tiyan.
Ikaw naman. Damihan nyo naman ang post.
Kasi, Pak!
Ayan. Wik, wik. Wak, wak. Wakiwa.
Ito po si Mama Ana Clemente na wala ako ditong masabi dahil sa negosyo nitong matindi na ang sabi, pag namatay ka, libre.
Imagine nga si Henry. Sige. Sa may-ari ng bangko. Pero hindi niya sinabi. Hindi.
Okay.
Siya sabi, nakikinig ka sa sabi-sabi.
Ano ngayon ang iyong masabi doon sa sinabi nitong mga nagsasabi-sabi na wala ka daw sinabi?
Wala naman talaga akong sinabi.
Oh.
Kasi sabi nga nila, huwag na akong magsasabi. Kaya ang ginawa ko, nanahimik ako para wala akong masabi.
Bakit? Ayun. Kwanto, sikat to na TikToker. Di ba may channel ka? Ano pang pangalan sa kwan mo?
V P Andrade.
Ayun.
Subscribe to my channel.
Ayun. Ngayon.
And dance videos. Char.
Ano ngayon?
Anong masasabi mo?
Pakilinaw.
Ah, okay, okay. So yun yun, ah, TikToker. Ano ano ang tawag doon sa TikToker, dancer, zumbayer.
Zumba dancer.
Ah, Ma'am Ruby, mayroon, pwede ba kitang matanong ng gusto kong masabi?
That's it.
Sige.
Okay.
Basta
Kasi, Ma'am Ruby, wala akong masabi doon sa nakita kong sinabi mo dahil ang sayaw mo, wala silang sinabi doon sa mga step mo na matindi ang pagkasabi. Kaya papaano natin sasabihin kung papaano mo ito masabi? Sige nga.
ang masasabi ko lang, kahit ako nahirapan din magsabi
Yun.
kung paano ko sasabihin.
Da.
Kasi sila din, wala rin silang masabi sa sinabi ko.
Ang ayon.
Kagaya ng sabi mo. Wala nang sinasabi.
Kasi ang sabi ko, marami kang sinabi.
Grupo ng mga walang sinabi.
Pero ang totoo, wala ka namang sinabi.
Ano to? Grupo ng mga walang sinabi.
Dahil ang ang <laughs> di, hindi ko malaman ngayon kung paano ko masabi yung yung sinasabi.
Kuya, puro sinabi. Kaya hindi ko masabi. Kasi hindi mo rin sinasabi. At sila, hindi rin nila sinabi. Kaya ako, ang ending, wala rin ako masabi.
Ayun. So dahil wala kang masabi, wala rin akong masabi, wala akong sinabi, wala, wag, ayun.
Huwag tayo makinig sa mga sabi-sabi. Para wala tayong masabi.
So ito, marami itong, it, uh, ito may pupuntahan tayong isa na malupit ito.
Ah!
Oh, oh ito, ito, ito.
Ah! Sabi.
Punta tayo dito.
Kuya, saan
Ako, wala akong masabi, eh mga kasama ko, wala ring sinabi.
Kay ano yan? Kay ano yan?
At, at ito, puro lang na, puro lang may masasabi, wala namang sinabi. Oo. Kaya, ano ngayon ang iyong masabi?
Ang masasabi ko lang, ah, sana yung mga sinabi ko, kagaya ng kanilang mga walang sinabi, at yung mga sinasabi nila, ay
Na, bawal mang
Ano?
ay ma- masabi ko habang sinasabi ko sa inyo ito.
So, ang masabi ko sa'yo, wala akong masabi sa sinabi mo dahil wala naman silang sinabi.
Yan.
So, tatanungin ko sila kung mayroon silang masabi.
Ayan.
Kasi kanina pa itong may sinasabi, pero wala naman akong masabi.
Yan.
Ah, ito. Meron lang akong lilinawin, ano?
Sige po.
Paano naman kung halimbawa yung binata, siya naman yung hinipuan ng uh, ninety o kaya eighty twenty, bakla.
Wala, wala, wala. Wala.
Ilang taon na po ito? Si lalaki?
Ay di siyempre, sabihin na lang natin mga nasa twenty kaya thirty.
Si, si binata? Ah, mga mas bata, no? Okay, kahit ano pa man yung edad, basta hinipuan po, mga nanay. Ang sabi natin, pasok saan? Teacher, yung bakla, tapos lalaki yung anak natin. Na nahipu, <laughs> na nahipuan, saan po siya pasok?
Sa sexual, anti-sexual harassment, no? Ito pong dalawang batas po na ito ay hindi nagsasapawan na pwede pong makasuhan sa pareho. Ba, ba, bastos law tsaka anti-sexual harassment po, no?
At tungkol naman doon sa mga naka-short na mga bata, ano?
Okay po.
Doon kasi sa harapan ko, kalsada yun eh.
Okay.
Marami akong nakikita doon mga teenager na pinababayaan ng mga magulang na maglalalagari. Tawag doon, pabalik-balik.
Okay po.
So, oh, sabihin na lang natin mga edad siguro, mga katorse. So, ngayon, yung mga iyon, nagsabay-sabay na kabuntisan na wala pa sa oras.
Sorry po.
Sabay-sabay na nagkabuntisan na wala pa sa oras.
Nabuntis. Okay po.
Kasi, kagaya ng sinasabi mo, hayaan natin silang nakashort. Siyempre, ang gaganda ng legs noon, naglalaway. No? Siyempre, umiibig din yung mga iyon. Bagamat, hindi naman sila nagrereklamo doon sa, ah, ano tawag doon, yung kumukuha sa kanila, ganyan. Ano ba yon?
Okay po.
Si, siyempre nabuntis.
So nakakabuntis po ang pag-iksing short.
Oo. So, dumami ngayon ang gumagala doon sa, sa lugar namin.
Ang tagal ko na nag-iksing short.
Pagkatapos, malaking naging problema ng mga magulang.
Bigyan ko na po kayo ng sagot dyan tayo, ha?
Sige.
Okay, ganito po. Baka nabuntis po. Sino po dito nagma-mixing short? Na lang. Nabuntis ka po? Nabubuntis po dahil sa sex. Ha, doon po, da, da, ah, ganito po. Yung, yung pagsusot po ng short, no, yan po ay kanilang uh, gender expression. Ay, kailangan naka, na, maayos ang suot. Sana hindi na sa susunod, ha, mga ate at kuya. Tapos ganito po, sa
Maraming salamat kung meron kayong matutunan ngayon. Pwede nyo ibalita lalo na doon sa nagdaan dyan sa sinasabi anti-sexual harassment. Kaya lalo na sa B C P C, sa tanod, sa ating uh, mga department heads, dapat unang-una kayo po yung nakikinig <laughs> para mai-apply sa inyong mga kasama. Kaya, kaya salamat sa ating uh, napakagaling ang linaw ng pagtuturo kay
Paging.
Sa inyo, ano, ibukas nyo na lang. Tapos, may mga konting ano sa inyo, pero hindi siya makakommunicate kasi may second batch pa. Yun ay may, ano, tawag dito, yung maitim, itim pa rin. Yung puti, puputi pa rin.
Siyempre, babati din po sa atin ngayong umaga ang may hawak ng Committee on Education. Palakpakan po natin ating kagawad, Kagawad Carl Campos.
Hello po mga kabarangay, magandang magandang umaga po sa ating lahat. So first time ko din po na maka-attend po ngayon, katulad po nila Kagawad Art. Kasi first time ko po bilang kagawad. Dati kasi
Kanina medyo naalanganin pa ako eh kasi pagdating ko, nung tinatanong sila kung ano ang ang itinuro niya, gampanan ko ng maayos yung aking uh, tungkulin dahil sa inyo yan. At uh, salamat talaga sa binigay sa akin ng tadhana ng Panginoon. Salamat sa, sa Ama na hanggang ngayon ay nananatili akong nagsisilbi sa barangay at muli, maraming salamat sa inyong lahat. Salamat.